Ang bida sa pelikula ay isang twenty-three anyos na babae na ang pangalan Noa, na desperado na magkaroon ng kasintahan. Gumagamit siya ng mga online site at nakikipag-date sa ilang lalaki, ngunit lahat sila ay nagresulta sa pagkabigo. Habang nakikipag-date, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Chadwick, na naging ganap na tulala. Gumagawa lamang siya ng mga misogynistic na pangungusap at nagsasalita tungkol sa kanyang pera. Sa madaling salita, nilinaw din niya na si Noa ang magbabayad para sa kanilang hapunan. Habang nagpapatuloy ang kanilang pag-uusap, lalong nayayamot si Noa at nagpasya siyang umalis. Ngunit desidido si Chadwick na magpasa ng ilang masasakit na salita sa kanya. Sinabihan niya ito na sinayang niya ang mahalagang oras niya. Si Noa, na sanay sa gayong mga pagkabigo, ay hindi umimik at umalis na lamang. Mamaya sa gym, ipinagtapat niya sa kanyang matalik na kaibigan, na si Mollie, tungkol sa insidente. Naniniwala siya na mananatili siyang single sa buong buhay niya. Gayunpaman, tiniyak ni Mollie sa kanya hindi pa dumadating ang pinakamahusay na tao para sa kanya. Sa gabi, pumunta si Noa sa isang kalapit na supermarket, kung saan nakasalubong niya ang isang lalaki na nagngangalang Steve. Ang dalawa ay mabilis na nagbubuklod sa kanilang ibinahaging pagmamahal sa mga cotton candy na ubas at si Noa ay tila nabighani sa kanyang alindog. Bago sila maghiwalay ng landas, biglang hiningi ni Steve ang kanyang numero. Dahil siya ang desperado na babae, binigay ni Noa sa kanya ng walang pag-aalinlangan. Nang sumunod na araw, nakipag-usap siya tungkol kay Steve sa kanyang matalik na kaibigan, si Mollie. Binanggit ni Noa na siya ay isang gwapong lalaki na may magandang personalidad, ngunit ang nakakalungkot ay hindi pa siya nakakatext. Bilang tugon, biniro ni Mollie na malamang ay may asawa na siya. Nang maglaon, habang pauwi si Noa, sa wakas ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Steve. Hindi na siya nag-aksaya ng oras at niyaya siyang makipag-date. Nagulat si Noa sa biglaang kahilingan, ngunit siya ay desperado kaya pumayag siya ng hindi nag-iisip. Sa kanilang date, nag-open up sina Steve at Noa at nagbahagi ng tungkol sa kanilang mga background. Inihayag niya na siya ay isang surgeon mula sa Texas, at bago sa bayang ito. Sinabi naman ni Noa na katatapos lang niya sa kolehiyo at naghahanap ng trabaho. Ang dalawa pagkatapos ay kumonekta sa katotohanan na wala silang mga magulang at namumuhay ng mag-isa. Binanggit din ni Steve na masyado siyang nakatutok sa kanyang trabaho kaya wala siyang oras na gumamit ng anumang social media. Pagkatapos ng kanilang date, hiniling sa kanya ni Noa na pumunta sa kanyang apartment. Doon, uminit ang mga pangyayari at nauwi sa romantikong oras ang dalawa. Kinaumagahan, nagising si Noa na refresh ang pakiramdam. Ito na ang pinakamasaya niyang naranasan sa mahabang panahon. Lihim siyang kumukuha ng larawan ng isang natutulog na si Steve at pagkatapos ay tinawagan ang kanyang matalik na kaibigan, si Mollie, upang ibahagi ang mga detalye ng kanyang kamangha-manghang gabi. Masaya si Mollie para sa kanya ngunit sa tingin niya ay kakaiba na wala si Steve sa internet.
Habang nagbubukas ang kanilang pag-uusap, binanggit ni Noa na ang dating kasintahan ni Mollie, si Paul, ay nagtatrabaho bilang isang bartender sa restaurant kagabi. Napag-alaman na kamakailan ay lumabas si Mollie bilang isang tomboy at nakipaghiwalay kay Paul. Nang sumunod na gabi, muling nakipagkita si Noa sa kanyang bagong kasintahan. Habang kumakain, pinag-usapan nila ang tungkol sa kanilang buhay. Ibinahagi ni Noa na mayroon siyang matalik na kaibigan na nagngangalang Mollie, na nakakaalam ng lahat tungkol sa kanya. Nang matapos kumain ang dalawa, iminungkahi ni Steve na sumayaw sila. Si Noa ay medyo hindi sigurado ngunit nagtatapos sa pagkakaroon ng maraming kasiyahan. Sa huli ay napagod sila at umupo. Out of the blue, tinanong ni Steve si Noa kung gusto niyang sumama sa weekend trip kasama niya. Nagtatanong siya tungkol sa lugar, ngunit inilihim niya ito. Gayunpaman, sumang-ayon siya dahil nagsisimula na siyang magkagusto sa kanya. Pagkaalis ni Steve, tinawagan ni Noa ang kanyang matalik na kaibigan at sinabi sa kanya ang tungkol sa paparating na paglalakbay. Medyo nag-aalala si Mollie dahil lalabas si Noa kasama ang isang taong halos hindi niya kilala. Gayunpaman, tiniyak niya sa kanyang matalik na kaibigan na magiging maayos siya. Nagpadala rin siya ng larawan ni Steve sa kanya, na nagsasabing siya ay perpekto. Kinabukasan, dinala ni Steve si Noa sa kanyang lugar, sinabing aalis sila para sa biyahe ng maaga sa susunod na umaga. Ang desididong batang babae ay inosenteng sumang-ayon ngunit wala pa rin siyang ideya kung ano ang nakalaan para sa kanya. Sinubukan niyang i-text si Mollie tungkol sa kanyang lokasyon, ngunit mukhang mahina ang signal ng kanyang telepono. Matapos ang ilang oras na pagmamaneho, sa wakas ay nakarating sila sa isang makulimlim na bahay. Ito ay tila ganap na nakahiwalay sa iba pang bahagi ng lungsod. Medyo nagulat si Noa dito, ngunit wala siyang sinasabi sa ngayon. Maya-maya, gumawa si Steve ng inumin at ibinigay sa kanya. Hinihiling niya sa kanya na hulaan ang nilalaman nito ngunit sa sandaling matikman ito ni Noa, nakaramdam siya ng pagkahilo at hinimatay. Matapos magkamalay, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakakadena sa isang silid kasama si Steve. Inamin niya na pinainom niya siya ng pampatulog, na nagdulot kay Noa ng pagkalito at takot. Pagkatapos ay nagpahayag si Steve ng isang malaking sikreto, siya ay isang cannibal na kumakain ng karne ng tao at nagbebenta din ito sa mga mayayamang kliyente. Ipinaliwanag niya na mas gusto ng karamihan sa kanyang mga kliyente ang karne ng mga kabataang babae, kaya niloloko at kinikidnap niya sila sa pamamagitan ng pagdadala sa kanila sa pakikipag-date. Sinabi rin niya kay Noa na plano niyang panatilihin itong buhay hangga't maaari upang mapanatili ang kasariwaan ng kanyang laman habang dahan-daang inaalis ang mga bahagi ng katawan. Sa takot para sa kanyang buhay, sinubukan ni Noa na lumaban, ngunit dinaig siya ni Steve at itinulak siya sa lupa. Pagkaalis ng cannibal, si Noa ay desperadong tumawag ng tulong. Sumagot ang isang babae mula sa katabing silid na nagngangalang Penny, na ibinunyag na si Steve ay kumidnap ng ilang babae dito.
Habang nag-uusap ang dalawang babae, nalaman nilang pareho silang ulila. Ibig sabihin, babaeng walang magulang lang ang pinupuntirya ni Steve, dahil alam niyang walang darating na naghahanap sa kanila. Sa sandaling iyon, nagsimulang kumanta ang isa pang babae at ibinunyag ni Penny na ito ang isa pang biktima ni Steve na si Melissa, na nawala sa kanyang sariling pag-iisip pagkatapos makidnap. Sa kabilang banda, si Mollie ay nagsimulang mag-alala pagkatapos na hindi marinig mula sa kanyang kaibigan ng ilang sandali. Nagpadala siya sa kanya ng ilang mga mensahe at nakakagulat, si Steve ay nag-text sa kanya gamit ang telepono ni Noa. Binanggit niya na nagpapahinga sila sa isang cottage na malayo sa lungsod. Pinadalhan din niya siya ng larawan ng isang magandang talon at sinabing pinaplano ni Noa na isara ang kanyang mobile phone saglit. Ginagawa niya ito upang makalayo sa teknolohiya at masiyahan sa kalikasan. Nararamdaman ni Mollie, na kilalang-kilala ang kanyang matalik na kaibigan, na may mali. Kaya, hinanap niya ang imahe ng talon sa internet upang mahanap ang lokasyon nito. Nagulat sa mga nakita, ito pala ay isang stock na larawan na kuha mula sa isang random na website. Sa kabilang banda, muling nilapitan ni Steve si Noa, ngunit sa pagkakataong ito ay malumanay siyang lumapit sa kanya. Inabutan niya ito ng bagong damit at hinayaan pa siyang maligo. Sinamantala ni Noa ang kabaitang ito at sinubukang tumakas. Ngunit sa kasamaang palad, nakuha siya ni Steve. Pagkatapos ay kinaladkad niya siya sa silid ng operasyon at tinanggal ang kanyang puwitan bilang parusa. Sa ibang lugar, sinimulan ni Mollie na hanapin ang kanyang matalik na kaibigan. Sa una, pumunta siya sa kanyang dating kasintahan, ang restaurant ni Paul, kung saan nagkaroon ng unang date si Noa kay Steve. Awkwardly na binati ng dalawa ang isa't isa at pagkatapos ay dumiretso si Mollie sa kanyang sadya. Nagtanong siya kay Paul kung alam niya ang tungkol sa taong nagngangalang Steve. Mukhang medyo nag-aalangan ang bartender, dahil hindi siya pinapayagang magbahagi ng mga detalye tungkol sa mga kliyente niya. Pero dahil sa pagpupumilit ni Mollie, wala siyang choice kundi sumunod. Pagkatapos ay isiniwalat ni Paul na ang aktwal na pangalan ng lalaki ay Brian Kemp. Maya-maya, umuwi si Mollie at hinanap ang pangalan sa internet. Nalaman niyang kasal siya sa isang babaeng nagngangalang Ann at may dalawang anak. Pagkatapos nito, nagpasya si Mollie na bisitahin si Ann. Ipinadala din niya ang lokasyon kay Paul, na hinihiling sa kanya na hanapin siya kung may nangyaring mali. Pagbalik sa Butcher House, nalaman ni Noa na siya lang ang biktimang nakasama ni Steve sa kama. Nangangahulugan ito na maaaring mayroon siyang kahinaan. Nagpasya si Noa na samantalahin ang sitwasyong ito. Mula sa sandaling iyon, huminto siya sa paglaban at sinusubukang akitin si Steve sa bawat pagkakataon na makukuha niya. Nagpapakita rin siya ng biglaang interes sa karne ng tao, na nagsasabing gusto niya itong tikman.
Sa susunod na eksena, narating ni Mollie ang lokasyon ni Ann at kaagad na isiniwalat na ang kanyang asawa ay nakikipag-date sa ibang mga babae. Mukhang nagulat ang babae sa paghahayag na ito, kaya niyaya niya si Mollie sa loob para makipag-chat. Sa kasamaang palad, habang nagde-develop pa sila sa kanilang pag-uusap, biglang sumulpot si Steve. Siya ay kumilos ng cool at nagpapanggap na hindi niya kilala ang sinuman na nagngangalang Noa. Ito ay medyo nagkumbinsi kay Mollie at naniniwala siyang nakapasok siya sa maling bahay. Ngunit bago siya umalis, tinawag niya ang kanyang kaibigan. Nagulat siya nang tumunog ang telepono sa bulsa ni Steve, na nagpapakitang siya ang kidnapper. Ngayong nalantad na siya, tusong sinabi ni Steve na hindi siya dapat pumunta rito. Sinubukan ni Mollie na tumakas ngunit bago pa niya ito magawa, pinatumba siya ni Anna mula sa likuran. Cannibal friend din pala siya ni Steve. Maya-maya, inilipat ni Steve si Mollie sa kanyang malayong butcher house sa kakahuyan. Pagkatapos, bumalik siya kay Noa, binigyan siya ng mga bagong damit, at inanyayahan siya para sa hapunan. Sa isa pang eksena, makikita natin si Ann sa banyo, na inihayag na mayroon siyang peking binti. Ipinahihiwatig nito na minsan siyang naging isa sa mga biktima ni Steve bago siya naging asawa. Sa hapunan, sina Steve at Noa ay may heart-to-heart na pag-uusap, halos para silang mag-asawa. Tinanong niya kung paano siya nakapasok sa negosyong ito, kung saan ibinahagi niya na nakatikim siya ng karne ng tao sa unang pagkakataon noong siya ay labing-walo, noong una. Natakot siyang mahuli ng mga pulis ngunit pagkatapos, hindi na niya makalimutan ang ganoong lasa. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon siya ng labis na pananabik para sa karne ng tao at nakipagkaibigan sa iba at nagbahagi ng ganoong lasa. Sa kalaunan, nakahanap siya ng isang komunidad na handang magbayad ng malaking pera para sa pambihirang karneng ito, na ginawa siyang isang human meat trafficker. Matapos ibahagi ang kanyang kwento, inalok ni Steve si Noa ng ilang laman ng tao. Naiinis siya dito, pero para mapanatili ang kanyang tiwala, kinakain niya ito ng may masayang mukha. Pagkatapos ng hapunan, dinala ni Steve si Mollie para sa kanyang malagim na layunin. Samantala, si Paul, na matagal nang hindi nakarinig mula sa kanyang dating kasintahan, ay nag-aalala at nagsimulang maghanap sa kanya. Sa susunod na eksena, inimbitahan ni Steve si Noa para sa isa pang hapunan. Mukhang nakuha na niya ang tiwala nito sa ngayon, na mas lalong nakita niya nang binigyan siya nito ng magandang pink na damit. Nang maglaon sa hapunan, habang kumakain si Noa sa ilang laman ng tao, ipinahayag ni Steve na ito ay si Melissa. Ito ay labis na ikinatakot ng ating bida ngunit hindi niya ito ipinapakita ang kanyang mukha. Pagkatapos ng hapunan, ipinakita sa kanya ni Steve ang isang nakatagong espasyo na puno ng mga bagay mula sa kanyang mga biktima, na nagpapahiwatig na sila ay dinukot at nakapatay ng mas maraming babae dati. Pagkatapos ay ibinunyag niya ang isang bagay na kasuklam-suklam. Gusto ng kanyang mga kliyente na magkaroon ng mga gamit ng mga babaeng kinakain nila, para maramdaman nilang mas malapit sila sa kanilang pagkain. Sa sandaling iyon, nakita ni Noa ang telepono ni Mollie sa sulok.
Dahil dito, napagtanto niya na hinanap siya ng kanyang matalik na kaibigan, ngunit naging isa pa sa mga biktima nito. Galit na galit, nagpasya si Noa na kumilos ngayon. Alam niyang maaaring baguhin ni Steve ang kanyang kilos anumang araw, kaya kailangan niyang kumilos ng mabilis. Kaya naman, nag-ipon siya ng lakas ng loob at humingi sa kanya ng sayaw. Nakapagtataka, pumayag siya at kinalagan pa siya. Matapos itakda ang mood sa isang romantikong sayaw, dinala niya siya sa kanyang silid sa pagkukunwari na nagpapasaya sa kanya. Gayunpaman, sa halip na pasayahin siya, brutal niyang kinagat ang testicle nito. Nagmamadaling kinuha ni Noa ang susi at tumakbo palayo habang si Steve ay patuloy na namimilipit sa sakit. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa compartment kung saan nakakulong ang iba pang mga biktima. Lahat sila ay mukhang patay maliban kay Penny at ang kanyang matalik na kaibigan, na si Mollie. Mabilis silang pinalaya ni Noa at tumakas ang tatlo. Pero out of nowhere, nagpakita si Steve at inatake sila. Isang maigting na labanan ang naganap sa pagitan ng dalawang panig at sa kabila ng pagiging mas marami at nasugatan si Steve, nagawa niyang madaig ang mga babae. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon siya ay napagod at natumba. Kinuha ng mga babae ang telepono ni Mollie at tumakas sa lugar. Ngunit hindi nila nagawang makarating sa labas ng mas mabilis dahil nawala na ang isa sa mga paa ni Penny. Sa kasamaang palad, muling nagpakita si Steve, sa pagkakataong ito ay may hawak na baril. Pinaputukan niya sila ng ilang beses ngunit bawat isa sa mga putok niya ay hindi tumitama. Samantala, dumating na si Paul sa labas ng bahay, habang sinusundan ang G P S sa telepono ni Mollie. Nang marinig niya ang putok ng baril ay agad siyang tumakbo palayo. Napansin ito ng mga babae at napagtanto na ang tulong ay hindi darating sa lalong madaling panahon. Kaya, nagpasya silang gawin ang mga bagay sa kanilang sariling mga kamay. Mabilis silang bumuo ng plano at naghiwa-hiwalay sa magkahiwalay na direksyon para malito ang cannibal. At nang sunggaban ni Steve ang isa sa kanila, lahat ng tatlong babae ay naggrupo at binugbog siya hanggang sa mawalan na siya ng lakas. Kinuha ni Noa ang kanyang baril at tinapos siya. Pagkatapos nito, sinubukan nilang tumawag para sa tulong gamit ang telepono ni Mollie ngunit bigla itong namatay. Maya-maya ay dumating na rin si Ann sa lugar na hinahanap ang asawa. Nang matagpuan niya ang walang buhay na katawan nito sa lupa, nagalit siya at inatake si Noa. Ang dalawang babae pagkatapos ay naglaban sa isa't isa at lumilitaw na parang mas nakakalamang si Ann. Ngunit sa kabutihang palad, dumating si Mollie sa tamang oras at binasag ang ulo ng babae gamit ang isang pala. Paulit-ulit niyang ginagawa ito hanggang sa tuluyang mamatay si Ann. Sa huling eksena, habang sinusubukan ni na Mollie at Noa na maunawaan ang nangyari, nakatanggap ang huli ng isang text mula kay Chadwick. Tinatanong niya siya kung gusto pa niya ng karne. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. Mag-iwan ng like, comment, at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga video na tulad nito. Salamat sa panonood.